Dito, habang nabiyahe kami, mapapansin nyo po talaga yan. May nakasalubong po kaming dalawang nakabike. Siguro nagagala yan. At dito may mga nakakasalubong pa kaming tricycle, motor. Habang ayos lang po ang pagdadrive niya. At ako po nakabidyo. Hindi ko alam kung bakit ako nakapag-video. Yan, may mga nakakasalubong pa kami mga tricycle, motor, yan. May dalawang lalaki nakatayong yun. Yan pa, may NMAX yan. May nagpapandesal, naka-tricycle na yan. Habang nabiyahe kami dito, yan, tingnan nyo, makikita nyo po. Yan. Liliko po kami dyan. Pagliko po namin dyan, yun, may nakasalubong kami na kamiyo. Tapos, yan, may naka-tricycle ulit. At dito, may nakasalubong kami truck na kulay blue. Dito, habang nadaan nga pala kami dito sa may tulay, hindi ko lang kung bakit yan, lumiko yan dalawang nakamotor na yan. Nakakulay pula at nakakulay blue. Yan, habang nagdadrive pa po siya, bigla-bigla na lang pong may umovertake. Yan. Umovertake po sa amin yung nakaban na yan. Kung makikita nyo po yan, may paparating ng mga tricycle tsaka motor. Habang nasa highway po kami, yan. May mga nakakasalubong po kami mga nakamotor, tricycle. Banayad lang po takbo namin. Yan, bigla-bigla na lang may nakasalubong po ulit kami nakaban. Yan, nakamiyo, na dilaw. At dito nga po, pagdating namin sa may tulay, ay banayad na banayad pa po ang takbo namin. Medyo naulan-ulan po yan. At dito, makikita nyo po talaga, paahon kami dito. Yan, at may marami dami po namin nakakasalubong na sasakyan dyan. Oh, kung makikita nyo po yan, banayad. Di ko po alam bakit dahan-dahan po yun nasa unahan. Yan, pag-ahon po namin dito, makikita nyo po, ay may nakatayong lalaki. Yan, yung pala, ay binabawasan yung mangga at siguro nakakasagabal sa kuryente. Napatingin po talaga ako dyan. At dito, banayad banayad pa po at pababa kami dyan. Habang pababa po kami dyan, ay yan na naman. Ang dami po namin nakakasalubong na sasakyan. Hindi ko alam kung bakit po. Eh, siguro traffic sa unahan. Yan, may nakakasalubong po kami. Banayad na banayad po talaga takbo namin diyan. Medyo naambon-ambon po. Yan, at nandito pa rin po kami sa highway. At hindi nga po kami makapaspas at medyo naambon-ambon. Hindi ko alam kung bakit yan. May nakasalubong kaming ambulansya. Hindi ko alam kung saan papunta yan. At dito nga po, inanabi na kami. Yan, tuloy-tuloy po pa sa tabi. May nagplaser. Liliko po yata at bigla po lang may umovertake. Yan ba na yan? Ang kulay puti na yan. Hindi ko alam kung bakit umovertake yan. Ay di, pagka-overtake niya, ay di, bumalik kami sa linya namin.
Oh yeah, pagbalik namin sa linya namin, yan, ang dami na namin nasa salubong ng mga van. At dito, makikita nyo yung, yan, yung nakabike na yan. Yan. Palalampasin po muna kami niyan bago siya lumiko. At dito, yung lalaking enforcer na yan, tinitingnan yung mga nadaan. At dito, sa likuang to, ito na. Makikita nyo po, nagdire-diretso pa rin kami. Yan. At dito, bigla na lang lumiko yung motor. Pagliko, dire-diretso po namin, may nakabike ulit, eh, liliko, eh, nakita kami, di, dire-diretso na lang siya. Oh. Oh, yeah, may van na naman. Pagdating po namin dito, ay may nakita kaming nagtitinda dyan sa may tabi kung ano man yun. Oh, mapapansin niyo po talaga ay medyo maambon-ambon. Yan, dire-diretso po rin kami sa highway na yan. At dito, yan, nakabalagbag yung junk shop. Kung makikita nyo po, banayad na banayad pa po ang takbo namin. Hindi nga po kami nagmamabilis at bigla na lang umovertake tong sasakyan na to. Yan ba na yan? Pag overtake po niya, edi medyo nagdahan-dahan po kami. Yan, may overtake na naman. Yan ba na yan? Yan, makita nyo po yung van na yan, tsaka yung motor na yan. Yan, banayad kami po ay hindi na overtake, banayad na banayad po takbo namin. Dito po sa pagdating na ito, lugar nito sa may tulay na to, ay medyo nagdahan-dahan po kami. Yan, kung makita nyo po, may motor pa pong umovertake. Kaya po kami nagdahan-dahan dito. Ay dito na po yung aming trabaho at magagawa po kami ng aircon.